Ayan guys, ito yung nasa sink natin doon sa ligpitan sa lababo kinuha ko. Yan ang mahalaga, meron siyang bilog. Ay bilog siya, tapos may butas sa gitna. Dito natin ilalagay yung ating lapis. Yan, pag ganun.
Ay, ah. Mommy's, uh, Mommy's angry.
Yan, dapat lalapat na yan.
Ay, ha?
<laughs> Dito po yung mga bata, makukulit. <laughs> Mommy is angry na. Let, let me see the angry face of mommy.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Yan, kumusta mga kapitik? Another day, another D I Y. Sabi ni Mami. Yan. Yan, magandang umaga po sa lahat. Kakatapos lang namin magkape. At ito yung naikabit na natin kahapon. Nilagyan ko lang nito ah. Para hindi ba baka sandala ni na Andres ay ito'y lulubog. Yan. <laughs> Dito po si Bobby, papaliguan na ni Mami. Kakatapos lang mag-breakfast. Yes! Ano? Can, cannot go in. Cannot go in first. So, ang gagawin ko dito, Mami, tatabasin ko siya. Diretso na munang ganun. Hindi ko na iuukit-ukit na. <laughs> Gawa ng yun na may tatakpan mo ng, sabi mo, ng floated panel, P B C, P V C floated panel, no? So, ang mahalaga lang doon, dapat may madidikitan.
Oo.
Ayan. So, yun, tatakpan natin yan ng diretsong ganun.
Oo.
So, ayan guys, ayos. Yan ang ating gagawin. At saka ito ah. Sana ay matapos ko. Ayan.
Today.
Oo. At gawa na ang mamaya ay sasamahan ko si Mader.
Yan ang iyong target.
May schedule check-up.
Oo.
So, yun. Maaga po tayo ngayon. At paulan-ulan pa rin sa labas.
Oo.
Okay. Another day, another D I Y, Mami.
Excited na kami.
Let's go!
Yes.
Kanina po ay may araw at si Andres ay nagyayang mag-walk. Kasi bigla uling umulan. Yan, kahit po may araw, yung kanyang ha hangin, dahil mahangin po ay parang may kasamang ano, may kasamang tubig, ambon. Kaya hindi makalabas pa rin ng mga bata. Yan, at tayo po ay magdi-D I Y pa rin. Ayan po, since na mataas at hindi ko na kayang buhatin yung plywood at diyan ko guguhitan, ay akin na lamang i-drawing. Yan. Ito po yung magiging itsura ng ating plywood na ikakat. Yan, diretso. So ngayon, susukatin ko lang yung actual at ilalagay ko dito.
Whoa, Daddy.
Yeah.
I
Opo.
Calamba.
Pailalim mo din sa mga ano. Huwag mo pasabitin dito. Oh. Huwag mo pasabitin din sa ano. Sige, okay na. Lapat mo doon. Sa plywood mo. Doon sa mismo kanto. Parang ipapatong mo siya sa plywood. Ipatong mo. Taas mo pataas.
Diyan sa ibabaw ng
Oo, pero banda doon ka pa.
ay nagdidingding doon sa ilalim ng
Yan, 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 yan. Okay, yan. Five, okay na. So, ito po yung aking sukat.
Done. Bobby's done. Ah, dito ka muna sa ate mahal.
Yan.
Ligo ka muna.
Sana ay kumasya. So, yan po yung ating ikakat na plywood.
Halika na tayo, your time.
Ayos. Ayan na po guys. Bali, ang una kong gagawin ay idodrawing ko muna ito ah, dito. Yan. Para mamaya cut na lang ako ng cut. Ayan na po. Bali, i-connect ko lang doon. Sa dulo na yon, i-connect natin papunta dito. Ayan. At dito na. Ito na yung ating kukunin. Kapos lang itong aking panukat ah. Maiksi. Hindi abot. Kukunik mo dito. Papunta doon. Doon. Na dapat ay sixty-three. Sukatin ko nga muna kung tama. sixty-three. Ito, sixty-three. Yan, tapos doon. Ay, tama naman. Doon sa guhit. Ayos.
Naulan na naman po guys. Yan, naulan na naman. Ayan po. May ulan na naman. Kaya hindi makalabas ang mga bata. Iinit o ulan. Hanggang ngayon yung swimming pool ni Andres, hindi ko ma-set up. Ayan po, lumakas na ang ulan niya. Oh no. Mamaya pa naman si Mader. Sasamahan ko po after lunch sa T M C. Ito po. Ang sixty-three. Yan. Sakto. So ito na lang din gagawin kong guide. Yan. Sakto naman doon. sixty-three ba? Naulan kasi, biglang umulan. Yan, dapat pala dito ah. Yan, sixty-three. Up. Mahirap pagka walang assistant. Yan. So, yan po. Guguhitan ko. sixty-three. Ayos. Ayan na po. Naguhitan ko na. Sana'y okay. Ito. Ito mismo yung ating ikakabit doon. Ayan. Ayan po guys. Tirahin na natin to. Bago pa tirahin ng iba. Kapag ka po pala ganitong mahaba, lalagyan ko ng guide uli. Pwede natin lagyan ng guide na katulad ng ginawa natin kahapon. Pero ngayon na hindi ko nalalagyan dahil ito naman ay okay lang, tatakpan naman yun. Yan. Hindi ko na siya lalagyan ng guide. Okay lang na hiwa-hiwaso. Yan po at nabagyo na uli. Medyo nahirapan akong kumilos dito sa ating uh, fabrication area. <laughs> Wow. Yan, pero tuloy pa rin po. Dahil may oras pa naman. Mamaya pa tayo, mamaya ko pa sasamahan si nanay. After lunch pa sila.
Ayan guys. Yan o, pag walang guide, hindi pantay. Yan o, may alon. Pero okay lang po, again, hindi ko na siya ginawa ng guide. Para ito na may tatakpan natin. Matatakpan po yan ng floated uh, P V C panel. Yan. So, yon. Sobrang lumakas ang ulan kanina. Mas mabilis pag walang guide, pero hiwa-hiwaso. Kaya pagka ganitong mahaba, ay kailangan talaga lalagyan ng guide. So, yun po. Huwag mamadaliin. Tapos, hindi ko pa makita yung guhit dahil malayo nga. Lumayo. Yan. So, yan guys, ikakabit na, itatry na nating ilagay doon. Ayan, walisan lang natin. Para yung alikabok, hindi ko na madala sa loob.
Pizza.
What is that?
Pizza.
Pizza daw, mahal. What shape is, is the pizza? Square, triangle, or circle?
Find it.
Triangle, mahal. Good job. It's a pizza. <laughs> Triangle. Wow, very big pizza. <laughs>
Robin, that is square.
Yes, this one is square. Okay, Daddy will fix na this one. Ayan po, bigla namang uminit uli. Ha?
Like that,
What? What is that?
la la.
Oh no, may mga sinasabi po si Andres. Madami yung iba, hindi ko rin talaga maintindihan. So, tumila ang ulan at lumabas ang araw. Okay, let's go in. Still raining. Bali, tatanggalin ko pala muna ito ah. Saan ko kaya maganda yung mailagay doon?
Oo, oh, ilipat mo na lang.
O dito ah. Dito. <laughs> Okay, tatanggalin natin ito. Ah, where's Bobby, Andres? Oh, how about you? You don't want to up? Huh? Why you don't want to up? This one, take out first. Lilipat muna natin ito. Dito ko muna ilalaba, ilalagay ah. Maganda dito at nang kitang-kita siya eh. Kasi ako naman hindi pa nakakapagbutas. Yan, dito muna apang pansamantagal. Yan, dito muna pansamantala. Yan. Saka ko na dito ibutas ah. Gawa ng baka di may wire. Hindi ko alam kung ang wire ay nasa baba o nasa taas. Baka mamaya tamaan ko pa. Yeah. Yan po, isusukat natin. Oh! Yay! Wow! Sakto. Papako na lang natin. So, nilagay ko muna dito sa gilid, guys. Pero okay na to. Ipapako na lang. Dahil wala na pala akong pako. Ubos na mahal. So, habang wala pa, susukatan ko na rin ito ah. At para pagbili ko ng pako, isang pakuan na lang. Yan po. Papakuan ko na rin ito ah. Susukatan ko na rin pala. Ayan po. Bali, puputulan ko muna itong isang buong plywood. Yan, ito po yung nilagyan ko ng guide. Ito yung putol niya, guys. Tapos ito yung guide. Yan. Para mas mabilis. Ilalapat natin dito ay yung guide. Yan, ganyan. Ganyan po. Nakalapat dito. Tapos yung talim na doon sa guhit. Yan. Tapos, diretso hanggang doon. Mas mabilis. Isa-set up nyo lang, susukat-sukatin. Pero mas effective po ito. Para hindi ganun-ganon. So yan, puputulan ko lang po ito ah. Ayan po guys, diretso. Ayan, mas mabilis pati siya. Pinapa-slide lang natin dito ah. I-slide. Ayos. So, ipasok ko po ito at doon ko mismo susukatan sa loob. Isusukat ko naman doon sa kabila.
But Daddy not this way. Daddy way, Daddy.
Yes.
Ayan po guys, bali, diyan ko na yung susukatan para sakto rin doon sa ginawa ko. Baka mamaya kasi sukatan ko tapos hindi naman pala ah, diretso yung aking pader. Tulad po nito oh. Ayan oh, nakalabas. Ang laki. Pero pagdating sa baba, nakasayad naman po siya. Ayan. Ang laki ng ano. Ang laki ng gap. Grabe. So, bali, siguro po, usog ko muna itong aking computer ah. Para magkaigi ako. Lalagay ko muna pag gano'n na. Para mailapat ko talaga. Para maganda lapat eh. Ayan po. Para maipako ko rin. Bali, ang pagpapakuan ko lang ay unti lang naman ito. Saka ito. Taas, saka itong buong gilid. Oh. Yan na may hindi na siya sasandalan. Wala nang aakyat dyan. Kasi nga may computer na dito. Kaya tinipid ko talaga yung ano dyan. Metal paring. Ayan, para madali pagsusukat. So ito po ay ating ilalapat yan, oh. Hindi lapat, oh. Laki na doon pagdating doon.
So may paraan po tayo dyan guys na gagawin para mailapat natin yan. Ayan guys, ito yung nasa sink natin doon sa ligpitan sa lababo kinuha ko. Yan ang mahalaga, meron siyang bilog. Ay bilog siya, tapos may butas sa gitna. Dito natin ilalagay yung ating lapis. Yan. Pag ganun. Yan. Ayos. Mami, yan, kailangan ko ng assistant. Yan, tutulak mo lang ito.
Ay, tutulak ko lang ito.
Yes, so, ikay pabigat. Ang trabaho mo ay pabigat. <laughs> Bakit? So, ganito po ang ating gagawin dyan. Oh, mami, nawala.
Ano, wala.
<laughs>
Ako nga, kukunin ko lang ito.
Ay, sige.
Ako may ginagawa.
Ayan. Okay, busy rin po si Mami Janet.
Ako nag-upload.
So, ito yung ating gagawing guide, guys, para mailapat ko. Tignan mo, Mami, ang laki ng awang dito.
Oh, yeah.
Pagdating naman dito, nakasayod na.
Oh, yeah. Bakit kaya?
So, ito yung gagawin natin na, ay, ito, itong palitada nila, hindi rin pantay.
Hindi.
Gawa na itong plywood, pantay naman yan.
Oh.
At si from factory.
Oo. Oo.
So, ngayon, guys,
Ay, ay, don't go there, ha? Don't go there.
yan, ganyan ang ating gagawin. Yan po. Ah, Mami, nakalapat ka ha? Huwag gagalaw.
Nakalapit, nakalapit.
Okay.
Wait, loving. Wait ang loving. Daddy's busy.
Yan po. Yan. Kailangan huwag aangat sa semento itong bilog. Pa-i-roll natin sa semento.
Wow.
Yan. Hanggang doon sa dulo. Yan po. Okay. Kailangan po itong, itong dulo na ito ah. Nakalapat lagi sa semento. Yan. Para susundin natin yung distance ng semento. Tapos ito yung akin ang ikakat.
Oo, oh, oh, wag. Ay. Ay, ah. Mami's, uh, Mami's angry.
Yan, dapat lalapat na yan.
Ay, ha?
<laughs> Dito po yung mga bata, makukulit.
Ako palit.
<laughs> Mami is angry na. Let me, let me see the angry face of mommy. Oh! <laughs> So yan, ikakat ko po ito. Itong line na yan para lumapat na dito. Okay, mami, thank you.
Okay ka na?
Yes.
At ako yung ginagawa.
Ayan po, at naibalik ko na uli ito ah. Ibabalik natin dito sa sink ni Mami. Dito po yan nakalagay. Yan. Okay. At ikakat ko na ito ah. Pagkatapos, ipapasok ko ulit, susukatin ko na naman guys. Kasi gusto ko kung ano yung hulma ng pinto. Doon ko rin siya isusukat. Katulad nung ginawa ko doon sa pinto ng shoe rack. Ito yung ating ikakat, mga kapitik. Yan.
Malaki dito, tapos lumiit. So ito hindi ko nalalagyan ng guide. Kasi kailangan nating sundin talaga itong line. Yan. Dahil makikita mo yung line pag ganun-ganon. Yun po ay depende dun sa... The sun came out. Yeah, you can play here. But not this, not this area, ha? Here only, here, my boy. Okay? Because daddy is busy dito. Okay. So, ikakat ko na po ito, ah. Kitang-kita yung palitada, eh. Oh. Nung pinadulong ko yung... Ayan, oh. Yan. Sana lumapat na mamaya. Ipapasok ko uli. At doon ko naman aanuhin yung pinto. Para saktong-sakto rin siya doon. Kung ano yung... Ayan po, kinakat ko na. At bilib na bilib naman si Mami dito.
Nakatitig sa daddy, na-in love na naman.
<laughs> Ha?
Na-in love na naman.
<laughs>
Yan, nandito po kami. Tinitingnan ko si Daddy. Ito pala yung magiging working space niya. Mabuti na lang at meron na ditong kisame. Bilib na bilib ang iyong mga anak. Magiging ah.
O, dyan lang, ha?
Daddy.
Yeah, stay there.
Si Bobby po ay pinapatulog ko. Ay, hindi nakakatulog for the first year.
Alam na busy dito, may mga ginagawa.
Oo. Kaya po siya ibinaba ko. Pero kanina, ay tinaas ko na. Pinadede ko. Sabi ko kayo matulog na.
Yan po. Siguro na may lalapat na doon. Yan. Susukatan ko naman yung pinto. Ayan na guys. Check natin. Ayos. Lapat na lapat po. Ayan po. <laughs> Ayos. At least eh, may awang man, hindi na ganun kalaki. Kaya nang abutin ng ano, kaya nang abutin ng palita ng ano, yung pantapala, ano bang tawag doon? Masilya. Ayan. Kanina kasi halos one inch po yung gap. Dito yung nakadikit. Pagdating sa taas, ay ganun na.
Oo.
So yun, hindi na kaya ng palitada. <laughs> So ito, kaya na.
Kaya na yan na.
Oo, nakalapat na. Oo.
Sakto naman doon sa taas, no?
Yes, sinukat ko na rin yung pinutulak ko na.
Ah, pinatulog mo na rin yan.
Ah. Ngayon, ang guguhitan ko naman dito sa loob ah.
Yan naman sa loob.
Oh, yung pinto, mami. So, kailangan uli kita.
Sige.
Itutulak mo lang at ako'y nasa loob. Guguhitan ko ha.
Okay.
Yan po, nandito ako sa loob. Si Mami Janet eh. Nandiyan ka, Mami?
Mm.
Kasandal po. Ayan, dito ko naman siya guguhitan ngayon. Pag ganun.
Yes. Diyan lang, my boy. Para yan talaga yung shape ng pinto. Tapos ito, itatabi ko. Ito na rin yung magiging pinto. Ito na rin po yung magiging pinto niya na pantakip. Yan. <laughs> Dress careful ka dyan, ha? Mami, lalabas lang ako.
Ay, sige.
Mami, dito naman ako sa labas.
Okay, sige. Ako naman nagpapalitan siya dito.
Guguhitan. Guguhitan ko na rin ito, ah. My boy, tabi!
Happy.
Yeah, isut! Kaso ito, wala pa yung plywood at ako'y naubusan ng pako. Maganda sana kung may plywood na. Okay lang siguro. Yan naman ay matatakpan. Mami, pakiano nga dito sa taas. Ah, ah. Wala ka na upuan, my boy. <clears throat> This one. Okay. Cut na naman, labas na naman. Ayan po mga kapitik. Ito yung ating kukunin. Ito yung tatanggalin. Ito naman yung pinto. Yan. Bali, commercial muna. Ilalagay ko muna ito sa isang gilid. At si Mami Janet po ay nag, nagpapabili lang ng bangus sa labas. Nagtatry siya magpa-deliver ay wala daw. So dito muna natin guys. Sandal ko ito at baka hanginin kaya. Ah? Oh, thank you. Oh, thank you, my boy. Oh, where, where is your T-Rex? Here. Here, get your T-Rex. You forget. <laughs> Oh no, you forget your T-Rex. And your car. Okay, dito lang ha. Bibili lang ako ng bangus. Your champ. Happy po si Andres at makakalabas.
Yeah.
Bibili ng bangus.
Baba.
Oo.
When Jesus spoke again to the people, he said, I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in darkness, but will have the light of life. John eight twelve N I V.